Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay April nine, twenty twenty-five, Miyerkules, sa ikalimang linggo ng apat na pung araw na paghahanda. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Daniel, chapter three, verses fourteen to twenty, verses ninety-one to ninety-two, and verses ninety-five. Noong mga araw na iyon, sinabi ni Haring Nabucodonosor, Sadrach, Mesach at Abednego, "Totoo bang hindi kayo sumasamba sa rebultong ipinagawa ko?" Tanong ng hari. Iniuutos ko sa inyong sumamba kayo sa ipinagawa kong rebulto sa sandaling marinig ninyo ang tunog ng mga instrumento. Kung hindi, ipahahagis ko kayo sa naglalagablab na pugon. Tingnan ko lang kung may Diyos na makapagliligtas sa inyo. Sinabi ni Sadrach, Mesach at Abednego, "Mahal na hari, wala po kaming itututol sa inyo tungkol sa bagay na ito. Gawin ninyo kung iyan ang gusto ninyo. Ang Diyos na aming pinaglilingkuran ang magliligtas sa amin sa pugong iyon at sa inyong kapangyarihan. At kung hindi man niya gawin ito, hindi pa rin kami sasamba sa rebultong ipinagawa ninyo." Namula si Haring Nebuchadnezzar sa tindi ng galit kina Sadrach, Mesach at Abednego. Kaya iniutos niyang painiting makapitong ibayo ang pugon. Iniutos din niya sa pinakamalakas niyang tauhan na gapusin sina Sadrach, Mesach at Abednego at ihagis sa apoy. Walang ano-ano'y napalundag si Haring Nebuchadnezzar. Pamanghang itinanong niya sa kanyang mga tagapayo, "Hindi ba tatlo lamang ang inihagis sa apoy?" "Opo, kamahalan," sagot nila. "Bakit apat ang nakikita kong lalakad-lakad sa apoy at hindi nasusunog? At yaong isa, ang tingin ko'y Diyos." Dahil dito, sinabi ng hari, "Purihin ang Diyos ni Sadrach, Mesach at Abednego. Nagsugo siya ng anghel upang iligtas ang mga lingkod niyang ito na ganap na nanalig sa kanya. Hindi sinunod ng mga ito ang aking utos. Ginusto pa nilang sila'y ihagis sa apoy, kaya kaysa sumamba sa Diyos-Diyosan."
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At sa araw na ito, ang kwento mula sa aklat ni Daniel tungkol sa tatlong uh, matatapang, magigiting na mga kalalakihan. No? Sa, sabi po ng ilang mga eksperto, sila po ay mga binatilyo na nagpakita ng katapangan sa pagpapahayag ng pananampalataya. Hindi sila natakot sa uh, banta ng Haring Nabucodonosor na sila ay papatayin at ihahagis sa uh, pugon, no, na makapitong beses na pinainit dahil sila ay hindi sumusunod sa kanyang kautusan. Napakagandang uh, halimbawa at napakagandang ehemplo na dapat nating matularan, no? Lalo pa sa mga panahong ito na tayo po ay papalapit ng papalapit sa ating pong pagdiriwang ng Misteryo Pascual, ang pagpasok natin sa pagpapakasakit, kamatayan at muling pagkabuhay ni Kristo. Napakadaling magsabi na tayo ay Katoliko, no? Sa mga panahong ito, makikiisa tayo sa mga gawain, pero ang hamon lagi ay kung kaya ba natin talagang panindigan. O napakadali sa atin na kung mayroong pagpipilian o kaya naman kung mamayani ang takot o para hindi tayo mapahamak, di tayo awayin, ay talagang hindi itatabi lang muna natin ang ating pananampalataya, no? Para lang hindi makaiwas tayo sa kung anumang uh, sasabihin o mga pambubuli, lalo na sa mga social media na gagawin natin, no? Ang ating pong pagpapahayag at pagsasabuhay ng ating pong pananampalataya. Kung siguro, no, para sa iba, o pwedeng sabihin na katanghan itong ginagawa nitong tatlong ito, no, para piliin ang mamatay kaysa ang sumunod sa hari na nagpapasamba sa mga rebulto. Pero, yun nga po, no, dahil sa kanilang pinakitang katapangan at pananampalataya, itong si Nebuchadnezzar ay naging daan para ang lahat ng nasasakupan niya ay sumamba at kilalanin ang Diyos nina Sadrach, Mesach at Abednego. Ang iisang Diyos na sa simula't simula pa ay talagang uh, kasakasama na natin. So, gayon din, no, sa atin nawa, sa mga darating na mga araw, kung talagang tayo po ay Katoliko, Kristiyano, na naniniwala kay Kristo, nawa ay mas piliin natin ang manatili at samahan o sumama sa pagdiriwang sa mga liturhiya natin kaysa ang tumanggap ng mga alok, ng mga murang mga outing, ng mga murang mga uh, bakasyon.
No? Para lamang tayo ay, sabi nga, no, parang nagbabalat kayo na kailangan natin ng pahinga, kailangan natin ng um, time para sa sarili, para sa pamilya. Pero ito ay mga, para bang kung pagninilayan natin ng mga panakip butas lang na hindi natin namamalayan, ay pinalalayo tayo sa Diyos. Pinalalayo tayo upang mas makita natin kung ano ang ginagawa ng Diyos para sa atin. Nawa po, katulad ng mga tatlong ito sa ating unang pagbasa, panindigan din nawa natin ang ating pong pananampalataya. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.